Ngayon guys ay may gagawin akong TV ngayon. Malabo ito. Umaandar siya. Umaandar siya pero malabo lang. Matagal lumiwanag. So, ang kadalasang sinisira nito ay CRT socket. Kinakalawang na yung loob. So, ito ititesting muna natin para makita nyo. So, ayan siya. Ganyan lang siya guys. So, maya-maya pa yan magliwanag. Maghintay ka pa ng mga ilang minuto. Yan. Pero may sounds yan siya. Ngayon, tingnan natin kung magagawa natin. Ayan. So, ayan, prepare tayo ng camera. Mahirap eh, ako lang isa. So, ayan guys, nabuksan ko na. So, ayan guys, no, yung hawak-hawak ko na yan, yung CRT socket. Yan yung papalitan natin. Tatanggalin natin yung ano niya, board. Ayan. So, ito yan. Ito guys, yung CRT socket, yung kulay puti na yan. Yan, yung papalitan natin para lumiwanag agad. Kasi naghihintay pa rin ng ilang minuto si ate bago lumiwanag yung pinapanood niya. Kaya pinagawa niya sa akin. Ayusin ko daw. Yan, tanggalin mo na yung wire papuntang flyback bago tanggalin natin yung ano, hinangin. Yan, so ang ginagawa ko, hinihinang ko muna bago ko ipump para lumambot yung hinang. Para lumambot. Para makuha agad ng pump. Kasi pa hindi natin ganito, hirap tanggalin. Kailangan hinangin muna. Isa-isa. Kaya dublihan lang. Kasi yung ibang hinang nito tumigas na sa sobrang tagal na. Bago i-pump. Yan, pump na. Yan, papainitin bago i-pump para matanggal. Kasi kung kamayin ito, mainit. So, kailangan naka-pump para matanggal. Soldering pump. So, ayan na nga guys, na tapos natin i-pump. So, tanggalin natin. So, ito na. So, ito yung mismong papalitan ko guys, yung CRT socket. Yan. So, ito, kukuha tayo dito sa luma nating board na dala-dala na kinakauwi natin. Titingnan natin kung magiging okay siya. So, ganoon din ang gagawin ko. Palambutin ko muna yung hinang na ano, na tatanggalin ko. Dudublihan ko muna para madali lang siya tanggalin. Isa-isahin lang bago i-pump.
Isa-isa. So ayan guys, no, habang ayos tayo ay may nag-aawitan dito sa likod natin. So hindi na lang natin ipakita. May birthdayhan. So mamaya na lang daw nila ako pakainin pag natapos ko to ayos yung TV.
Di ka naman dating ganyan.
Yan, medyo marami lang yung tatanggalin. So ito na siya guys, yung ipapalit natin yan. Natanggal ko na. Medyo may kumapit pa konti. Hinangin natin yun, natanggal din. So ito na nga ang ilalagay natin. So, ayan, may mga hinang-hinang pa na ano, matigas. Hindi pasok sa butas, kailangan matanggal. So okay naman, pasok naman yung mga paa-paa nito. Ayan. Medyo maliit yung butas kasi hirap ipasok. So ayan na nga, pumasok na. Bago hinangin natin yung ano, likod, yung ilalim yan. So ayan, hinangin isa-isa din para matibay. So ayan nga guys, no. Tapos na natin hinangin. Bago ibalik na natin tong sa focus saka sa screen ng playback. Hinangin natin ulit at ibalik. So hinangan muna natin itong pagkakapitan bago hinangan natin ito yung dulo niya. So ganyan yung technique, hinangan muna magkabilaan bago ipagdikit para kumapit.
So ayan. Kumapit na rin. Bago ito namang isang wire. Dito to sa focus niya. So sa liwanag sa kasalabo niya, yung ina-adjust sa flyback. So dito nakakabit. Yan, nakabit na natin. Yan na nga, nakabit na natin. Bago testing kung magiging okay na. Yan. Balik. So ito na nga guys, i-testing na natin. Sasaksak ko. Ayan, pati yung receiver. Maliwanag na. So kanina malabo no yung bukas natin. So titingnan natin ngayon kung liliwanag na. So ayun guys, no, clear na.
Magaling kang kupal ka.